Ngayong araw guys, may nadiskubre na naman nga pala kami isang napakalinaw na paliguan na libre lang. Grabe, sobrang ganda dito guys sa Bongabong Mindoro. Kaya talaga nga namang sinulit na namin ngayon dito. At syempre, para mas masarap ang ating nature trip, ay mag-Google Fight na nga pala tayo ngayon dito kasama ang ating mga kaibigan. Kaya halina, samahan niyo na naman kami ngayon guys. Let's go! What's up sa inyo mga itik? Another day, another nature trip na naman nga pala tayo for today's video. At dahil totoo nga yung sabi ng iba guys na hindi ka daw talaga mauubusan dito na mapupuntahang magagandang paliguan sa Mindoro, ay talaga nga namang susulitin na nga pala namin yung pagkakataon na nandito kami ngayon. Kaya ayan guys, dahil nagkita-kita na naman nga pala ulit kami ngayon ng Team Biglaan, ay kasama nga pala namin sila ngayon sa aming gagawing nature trip. At makalipas nga guys ang ilang minutong lakaran ay tignan nyo naman guys yung natagpuan namin dito isang napakagandang bukal. Grabe, sobrang linaw. Talagang kitang-kita yung ilalim. Tapos guys, lagpas tao nga pala yung lalim niyan, kaya pwede tayo dito tumalon-talon na para mga tipaklong. Kaya ayan guys, sobrang saya namin dito na mga kasama namin. At ang kagandahan pa nga pala dito guys ay wala nga pala ditong bayad. Talagang libreng-libre lang. Kaya ayan guys, nagtampisaw-tampisaw na nga pala sila dito. At ayan guys, maya maya nga lang pala ay dumating na nga rin pala dito si Baron Guerrero. Grabe, parang cowboy ang datingan. Baka baron yan. At ayan nga guys, dahil sobrang dami nga palang dala ng Team Biglaan na puputripin natin ngayon, ay ayan, umpisahan na nga pala dito lutuin nila Baron tsaka ni Kuya Marvin Almanon. Grabe, tignan nyo naman guys, sobrang laki nga ng isda dito na iihawin ngayon. First time nga lang pala namin makakain ngayon yan guys ng ganyang isda. Grabe, sobrang sarap niyan, kaya tignan nyo mamaya, ubos talaga yan. At syempre hindi nga lang pala isda yung inihaw natin ngayon dahil meron nga rin pala ditong inihaw na hipon at inihaw na manok. Sa kabilang banda naman guys ay nagluto nga pala dito sila Plantito Mer ng sinigang na baboy. At eto pa ang pinaka nakakatakam guys, gumawa nga pala sila dito ng ensaladang talong na may itlog na maalat. At kasama nga rin pala namin dito guys sila Sir Jericho. Sila nga pala guys na nagpapatuloy sa amin ngayon ng ilang araw dito. At ayun na nga guys, maya maya lang ay malapit na nga pala maluto dito yung sinigang ni Plantito Mer at ni Baron. Kaya ayan, pinaglalagay na nga pala nila dito yung gulay. At tignan nyo naman guys yung ensaladang talong natin dito. Grabe, sobrang sarap, talagang nakakatakam. Kaya ayan na nga guys, maya maya lang all goods na nga pala at luto na nga pala lahat. Kaya ayan, sinet up na nga pala dito yung ating Google Fight. At syempre, kasama nga rin pala natin ngayon dito guys ang ating kaibigan na si Shadow. Kaya ayan guys, nakikipaglaro-laro pa siya dito. Pasikat ka dog. At ayan na nga guys, maya maya lang ay sa wakas tapos na nga rin pala nila ditong iset up ang ating gagawing Google Fight. Grabe, tignan nyo naman guys, napakaangas ng design. Parang nakapagtapos ng funerary arts. Kaya ayan guys, umpisa na nga pala natin ngayon na mag food trip. Tamang food trip na naman ng mga itik. Grabe, sobrang solid nga ng mga kasama namin ngayon dito guys. Sila nga pala guys, sa mga bago namin naging kaibigan, sila Kuya Marvin, sila Kuya Bihero, sila Kuya Gusto, si Kuya Alvin, si Sir Jericho, si Kuya Kokoy, si Kirby. At syempre marami pang iba.
At ayan guys, pagkatapos nga pala mag food trip ay tamang langoy-langoy nga pala muna kami ngayon dito. At nung bandang umabot na nga pala yung hapon, ay nagpakulo na nga pala si Baron dito ng mainit na tubig dahil tayo nga pala ay magtitimpla ng napakasarap at napakainit na kapeng barako. Grabe, sobrang sarap talagang humigop na mainit na kape habang nakikipagkwentuhan sa ating mga kaibigan. Kaya ayan guys, tamang kape na nga pala si Baron ngayon dito habang nakasakay sa kabayong si Chuchu. At ayun na nga guys, bago nga pala sumapit ang dilim ay babalik na nga pala kami ngayon papunta kay Lokbo. At dahil nasayang na naman nga pala namin ngayon yung three minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah!